Okay. One, two, three.
Happy birthday to you.
Happy birthday. Happy.
Happy birthday to you.
Ang lakas ah. Parang gusto magpamigay sa kapitbahay ah.
Happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, Samsam.
Yay!
Nag, ano na pa ako?
Paida?
Uh, Velocity pa, oh.
Puputok yan.
Oh.
Hindi birthday.
Yay! Day.
Kumanta kayo ah.
Happy birthday to you.
Yay!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy
Happy
Happy birthday,
Oh, blow ka na.
birthday!
Blow.
Samsam.
Samsam, blow mo na.
Blow.
Ay, hindi mabot. Ah, ah.
Ayun. Galing! Blow.
Oh, happy birthday.
Ay!
Galing.
Ako, wala.
Shocking lang. <laughs> Charmaine, Ken Ken at saka
Ako wala.
Okay.
Sige.
si si Kate. Oh, okay na.
Wala ako.
Meron.
Ano?
Ah, ah.
Sa birthday mo, ano?
Meron na.
Meron ka.
Meron kayo, oh.
Ay, eto kay Adam, galing kay Mami at saka kay Tito.
Yay!
Yay!
Birthday na ni Adam, di ba?
Birthday ni Adam ngayon, eh.
Wow!
Wala, bigyan ka sa akin. Wala sa akin, ah.
Ay, wow!
Ano kay Adam?
Ang ganda naman.
Roblox.
This one, galing kay Papa, kay Kuya Samsam.
Ganda naman kay Adam.
Yay!
Eto, kay Adam galing kay Papa.
Papa, yes!
Open mo na, open mo na. Ito kay Papa, kawawa yung wrapper.
Kailangan pa, meron dito.
Ito kay Mama lang to.
Ano nangyari sa ganito? Walang wrapper?
Ito kay Samsam, oh. Kay Samsam.
Oh.
Gamit tayo na lang.
Wow!
Roblox sa akin.
Oh, gaganda naman.
Minecraft. Minecraft. Ganda, no?
Ano ba yung hinahanap niya?
Wala na Adam, ah. Ah.
Ha?
Galing kanino to?
Ano yun?
Ay, kay Papa.
Akin. Wala ako.
Ito nga, bigay ni Papa.
Wala.
Wow.
Hindi ko nilabas yan.
Tapos pag naman ng birthday, kailangan meron din yung isa.
Oo, ah.
Kasi ko na itong car.
Ayun yun eh. O sino nag...
Wala na mami car ako.
Wow! Sino nagbigay?
Si Papa ko, tsaka ko, may pulis ke.
Ah.
Ano ba yung papa mo?
Okay na tayo. Okay na na.
Army.
Ay, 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 galing na.
And the police.
Bye! Second day ex birthday extension ni Samsam. Hi!
Hi.
We're going to... Samsaman yung water kay Lolo ko. Dam, mag-hi ka, Dam. Hi. Mag- mag-wave ka dapat. May ah.
Yun. Thank you. Bye-bye!
Kami sa palikot-ikot. Andun kami sa palikot-ikot.
Ah, sige, sige.
Purple.
Dapat kahit, kahit night, mag-I love you ka kay mama.
Apo!
Sabi mo hindi. Ano sabi mo sa akin? Pag may sun,
Mag-love you.
mag-love you. Pag, pag night.
Dito mag-love you.
Ay, bakit hindi mag-love you pag night?
Mm-mm.
Bakit hindi?
Kasi hindi tayo bata.
Hindi ba tayo pag night?
Mm-mm.
Ay, ba't ganon? Pag morning, bati na tayo.
Mm-mm.
Kaya mag-I love you ka sa akin?
Mm-mm.
Ay, sus.
Mama, jump ikaw. Jump. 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 Jump.
Saan ka punta, Adam? Saan ka punta, Adam? Saan ka punta? Eh.
Mm. Ay, sa Samsam mo. Ay, ang cute ng baby, oh. Cute ng baby, Adam, oh. Adam, may baby doon, nasa tabi mo.
Ba't hindi, ba't hindi tumaas?
Maghintay ka, ah. Excited ka.
Oh, taas.
Maghintay ka. Tuwang-tuwa, Samsam.
Nahihilo ako dito.
<laughs> Hinihintay niya talaga yung gaganon na eh. Tatawa siya eh.
Halika na. Yeah.
Samsam! Akala mo nakawala. Pwede ba?
Ay, si Samsam. Ah, ay. Galing. Hindi na natakot. Ay, dalang daw sa ako. Kanina, mama, nagtutuyan. Ha? Kanina, nagtutuyan eh.
Ay, kagaling. Ibig mo ah. <laughs> Jump! Jump ka! Kasayang naman.
Nine nine five. Ay, ikaw nga ngayon. Diyan ka ah.
Yan! Kala niya kasi isang jump lang. <laughs> Tuwang-tuwa ka naman.
Ano? Wala na. Mauubos na yung token.
Hoy, Samsam, anong ginagawa mo dyan? Anong...
Tawag na si Kuya Tenten.
Nandun.
Ah,
Opo.
Okay.
ah, sino siya?
Gusto mo mani?
Walam.
Madam? Ilan yan?
<laughs> Nakakatuwa naman. <laughs>
Sinitang na parang
Sana all.
Sana all my
Ginagawa mo. Ah, ano yang baon mo?
yummy. Handa ni Samsam to.
<laughs> Sarap.
Maganda.
Gusto ba ng cake?
Ako.
Ba't ayaw mo? Ay, mag-shoes ka na nakong.
At cake.
<laughs>
Saan kayo pumunta?
Guys, nawawala si Adam. Ayun.
Excuse kayo, anak ah. Bebe, paano yung chalk ko?
Oh, dapat hindi na lang yan.
Oh, ayos na kayo. Picture na si Sam Sam.
Oh, si baby eh.
Tayo, kuya, tayo, tayo. Ayun ako, marami na
Ay, nabuo na. Very good. May may
Hindi ka marunong mag-drawing. Hindi ka marunong mag-drawing.
Doon, lagay tanggal mo doon.
Oh, dito, gagayahin.
Ay, ayan na naman si Sungi. Ay, kuya, naupo kami sa harapan. Sorry. <laughs> Ganun talaga pag laging absent. Naupo. Dito ka, kuya, maglagay ka table dito.
Mamaya, hawakan mo muna. Ay. Smile. Four. One, one, two, three. Si Ma'am Jenny. Oh, one, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Wala, hindi nakuha. <laughs> Yan. Oh, attendance mo kumuha.
Wala pa.
Mama, galing.